Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC MANUEL, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Una sa ating The Better News ngayong araw, matapos mag-uwi ng medalya at karangalan sa bansa ang ating two-time Olympic medalist na si Nesthy Petecio, masaya itong ipinakilala ng isang leading cryptocurrency exchange sa Pilipinas bilang kanilang bagong brand endorser. Ang mga detalye sa balitang yan, panoorin sa The Better News Report na ito. Sa ginanap na media roundtable ng leading cryptocurrency brand sa Pilipinas na Coins PH, malugod nitong ipinakilala ang kanilang bagong brand endorser na si two-time Olympic medalist Nesthy Petecio. Ayon sa CEO ng Coins na si Mr. Wei Zhu, ang ipinakitang dedikasyon at puso ni Petecio sa nagdaang laban nito sa 2024 Paris Games ang isa sa mga dahilan kung bakit nila pinili si Petecio na kanilang maging brand endorser. Dagdag pa ni Wei, tulad ni Petecio na nagnanais na iangat at irepresenta ang bansa, ay gayon din ang pagnanais ng Coins na mabigyan ng isang secured, innovative at best financial services sa mundo ng crypto at digital finance ang mga Pilipino. Sa pambungad nga na mensahe ni Petecio, sinabi nitong ang pagiging bahagi nito sa kumpanya ay hindi lamang bilang maging muka ng brand, bagkus maging instrumento rin siya sa pagtulong sa kapwa nito Pilipino.
Ang partnership ko dito sa Coins PH ay hindi lang tungkol sa pagiging mukha ng brand, kundi tungkol din sa pagtulong sa ating mga kababayan na maabot ang kanilang mga pangarap at magtagumpay sa kanilang sariling journey po.
Matapos ang naging laban ng ating Olympic bronze medalist ng 2024 Paris Olympics na si Nesthy Petecio, nagbigay mensahe naman ito sa kaniyang kapwa Pilipinong nais na abutin din ang kani-kanilang mga pangarap.
Lagi kong iniisip na ibinibigay ni Lord yung tamang oras, tamang panahon regarding dyan. At Huwag na huwag niyong bibitawan po yung pangarap ninyong abutin po. So patuloy lang po, kahit madapa po tayo ng paulit-ulit, binubuo po tayo ni Lord hanggang pinapalakas po tayo ni Lord sa bawat pagdapa po natin. Pinapalakas na pinapalakas na po tayo para pagdating ng araw na gusto na niyang ibigay yon, yung pangarap na minimithi natin, buo na po tayo doon.
Samantala, matapos naman ang kaniyang laban, plano na munang i-enjoy ni Petecio ang kaniyang tagumpay kasama ang kaniyang pamilya.
Ngayon, gusto kong bigyan ng oras naman yung pamilya ko. Sila talaga yung gusto kong bawian muna. Gusto kong i-share kung ano yung blessings na natanggap ko ngayon sa kanila. At i-enjoy namin yung moment na to. Especially sa mga kapatid ko, mga pamangkin ko. So kalimutan ko po muna yung suntukan for now. <laughs>
Nag-uwi na ng karangalan sa ating bansa si Nesthy Petecio ay nagbigay pa ito ng liwanag sa mga Pilipinong patuloy na nangangarap sa buhay. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC MANUEL. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Nanawagan naman si Pangulong Bongbong Marcos sa Philippine Space Agency o PhilSA na palakasin ang paggamit ng space technology sa iba't ibang programa ng gobyerno, kasabay ng mga hakbang para hikayatin dito ang mga kabataan. At kasabay nito ang pagbubukas ng engrandeng congressional reception para sa lahat ng atletang nagpamalas ng kanilang husay sa katatapos lang na 2024 Paris Olympics. Ang mga detalye pa sa balitang yan ihahatid ni Rose Babiera.
Dapat ilapit sa publiko ang space technology at gawin itong accessible lalo na sa mga kabataan. Yan ang direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos sa Philippine Space Agency o PhilSA at iba pang kaugnay na ahensya sa usapin ng pagpapaunlad ng space technology sa bansa. Ayon kay PhilSA Director General Joel Marciano Jr., sa pamamagitan nito, maipababatid sa publiko ang mga benepisyo ng space technology. Nakaagapay lamang ani ang PhilSA sa iba pang ahensya ng pamahalaan para mas mapalawig ang gamit ng space tech sa iba't ibang programa at proyekto ng gobyerno. Ipinagdiwang ng Pilipinas ang Philippine Space Week noong nakaraang linggo, kung saan pinangunahan ni PBBM ang ikawalong Philippine Space Council meeting. Dito, ibinida ng PhilSA sa Pangulo ang kasalukuyang lagay ng space, science and technology at aplikasyon nito sa bansa. At gayon din ang update sa Multispectral Unit for Land Assessment o MULA Satellite na flagship project ng ahensya. Ang MULA ay ang Earth Observation Satellite ng Pilipinas na tinitignang makakapag-produce ng mga impormasyong magagamit ng iba't ibang pribado at pampublikong sektor sa bansa. Target na mailunsad ito sa space sa taong 2026. Dagdag pa ni Director General Marciano, marami ang nagpaabot ng pagbati sa Pilipinas sa mga nakamit nito sa space technology and development, bagamat nagsisimula pa lamang tayo sa larangang ito.
Ibinahagi niya ring patuloy din ang pagpasok ng suporta mula sa ibang bansa na pinangungunahan ng Japan na wala pa mang space agency ay nagpapaabot na ng tulong sa mga programa ng Department of Science and Technology. Kamakailan, lumagda ang PhilSA ng mga kasunduan sa Argentina at United of Arab Emirates at marami pang bansa ang inaasahan ni Marciano na susunod pa rito. Target ng PhilSA na maging spacefaring nation ng Pilipinas at mapalawak ang kakayahan ng bansa na magpadala ng mas marami pang satellite sa space sa susunod na dekada. Para sa MBC TV Network News, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Dagdag benepisyo para sa mga guro. Ito ang ipinananawagan ng Trabaho Party List para pataasin ang moral at productivity ng kapwa guro at mga estudyante. Hinikayat din nito ang pamahalaan na suportahan ng MSMEs para madagdagan ng work opportunities sa senior high school students. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Edniel Parrosa.
Nanawagan ng Trabaho Party List sa pamahalaan na pag-aralan ang pagdadagdag ng benepisyo at pagsasanay sa mga guro upang mapalakas ang kalidad ng edukasyon sa senior high school program. Ayon kay Attorney Filemon Ray L. Javier, tagapagsalita ng Trabaho Party List, maaaring makatulong sa kalidad ng edukasyon ang dagdag na benepisyo at pagsasanay upang matiyak ang tagumpay ng nabanggit na curriculum. Dagdag ng Trabaho Party List, sinusulong nito ang makatarungang sahod para sa mga manggagawa upang tumaas ang moral at motibasyon ng mga senior high pagtapos nilang graduate. Hinimok din ng Trabaho Party List spokesperson ng gobyerno na suportahan ang pag-unlad ng mga MSME o yung Micro, Small and Medium Enterprises upang magbigay ng mas maraming oportunidad sa trabaho para sa mga SHS graduate. Nararapat lang din umanong konsultahin ng pamahalaan ang business sector upang mapalakas ang kurikulum at maging akma ang kakayahan ng SHS para makakuha ng trabaho. Ani Attorney Javier, pabor sila sa kautusan ni Pangulong Bongbong Marcos kay Education Secretary Sonny Angara kung paano palalakasin ang employability ng mga SHS. Giit ni Attorney Javier, hindi lamang book smart kundi street smart din ang kailangan ng sektor, kaya dapat lang palakasin pa ng administrasyon ang nasabing curriculum. Dagdag ng tagapagsalita ng grupo, maaaring pagtuon ng pansin din ng DepEd ang pagbibigay ng mga maikling kurso para mapalakas ang technical at soft skills ng mga nagtapos ng SHS. Para sa MBC TV Network News, ito si Edniel Parrosa, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, itinaas naman ng Department of Education o DepEd ang taunang medical allowance ng mga pampublikong guro sa buong Pilipinas. Inaasahan naman itong gugulong at matatanggap ng mga guro sa susunod na taon. Ang mga detalye sa balitang yan, alamin sa report ni Mili Borja.
Good news sa mga pampublikong guro at iba pang empleyado ng gobyerno sa bansa. Ito ay dahil tatanggap na ng 7,000 piso ang mga naturang kawani bilang dagdag na annual medical allowance sa susunod na taon. Ayon kay Education Secretary Sonny Angara, ang pinalawak na healthcare benefits ay nakapaloob sa Executive Number 64. Sinabi ng kalihim na ang medical allowance sa 2025 ay halos 1,300% na mas mataas kumpara sa halaga ng kaparehong benepisyo noong 2020. Mula sa 500 na medical examination allowance noong 2020 ay itinaas na ito sa 7,000 piso para sa expanded healthcare benefits ng mga ito. Inanunsyo din ni Angara na simula sa susunod na school year 2025-2026, ang teacher o chalk allowance ng mga public school teacher ay magiging 10,000 pesos na.
Muli namang napabilang sa top 50 best soups in the world ang ipinagmamalaki at paboritong sabaw ng mga Pinoy na sinigang at bulalo. Ito ay makikita sa isang online food guide na Taste Atlas. Ang mga detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Kilala ang mga Pinoy sa pagkahilig sa sabaw, na sa kahit anong putahe sa handaan ay hindi ito mawawala, lalo na kung malamig o maulan ang panahon. At ang ilan nga sa mga pinakatinatangkilik ng mga Pinoy na sinigang at bulalo ay napabilang sa top 50 best soups in the world ng isang kilalang online food guide na Taste Atlas. Ayon sa latest Taste Atlas monthly rankings, nasa top 17 ang sinigang, habang nasa 37th rank naman ang bulalo. At kasunod nito sa top 38 ang sinigang na baboy. Ayon sa online food guide, ang asim at pagka-unique na pagkakaluto dito ay tunay na kumakatawan sa lutong Pinoy. Habang ang bulalo naman ay dahil madalas itong nakahain sa mga malalaking handaan dahil sa mamahaling ingredients na ginagamit dito, partikular na ang baka at bone marrow. Matatandaang noong nakaraang taon, nasa ika-42 spot ang sinigang, habang nasa ika-43 naman ang bulalo. At nito nga lang Hunyo ay kinilala rin ang Silvanas bilang best cookie in the world. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Inaasahan na sa susunod na buwan ang pagtataas ng arawang sahod ng mga minimum wage earners sa Calabarzon. Ang mga detalye tutukan sa report ni Emily Borja.
Good news sa mga minimum wage earners sa Calabarzon dahil inaasahang tataas ang kanilang daily take-home pay simula sa susunod na buwan. Ayon kay Labor Secretary Bienvenido Laguesma, pinoproseso na ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board sa Calabarzon ang magiging wage adjustment. Sinimulan na rin ang public consultation sa petisyon para sa taas sahod ng mga manggagawa sa nasabing rehiyon. Ayon kay Laguesma, nabatay na rin ito sa direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos sa RTWPB na suriin ang mga rate at maglabas ng kautusan sa loob ng 60 araw matapos ang anibersaryo ng huling wage order. Matatandaang ang huling wage order sa Calabarzon ay nilabas noong September 2023.
Samantala, magsasagawa ang Civil Service Commission o CSC ng malawakang job fair sa darating na September 2 hanggang 6. Ito raw ay bilang pagdiriwang sa ika-124 na anibersaryo ng Philippine Service sa buong Pilipinas. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Magsasagawa ang Civil Service Commission ng Nationwide Job Fair ngayong darating na September 2 hanggang 6 ngayong taon. Ayon sa CSC, bahagi ito ng pagdiriwang nila ng 124th Philippine Civil Service Anniversary o PCSA. Layon daw nitong mabigyang pagkakataon ang mga nagnanais na pumasok sa serbisyong publiko na personal na makipag-ugnayan sa mga recruiter. Gagawin ang job fair sa iba't ibang malls at civil centers at lalahukan ito ng national government agencies, local government units, state at local universities and colleges, gayon din ng government-owned and controlled corporations. Ayon sa CSC, bukas ang kanilang job fair sa lahat ng interesadong aplikante, kabilang ang persons with disabilities, indigenous peoples, at anumang sexual orientation o gender identity. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Panibagong season, panibagong MVP title na naman ang nakuha ni San Miguel Beermen superstar June Mar Fajardo. At kasabay niyan, kinilala naman bilang Rookie of the Year si Stephen Holt. Para sa Balitang Sports, iatid yan ni Mili Borja.
Muli na namang pinatunayan ni San Miguel Beermen star June Mar Fajardo na siya talaga ang GOAT ng PBA. Yan ay matapos niyang makuha ang ikawalo nitong PBA Most Valuable Player Award para sa Season 48. Ang 6'10 PBA star ay may average na 17.8 points, pinakamataas sa liga na 13.4 rebounds, 2.8 assists at 1.7 blocks sa kanilang nagdaang Commissioner's Cup Championship at finals appearance sa Philippine Cup. Naungusan ni Fajardo ang teammate na si CJ Perez at dating Barangay Ginebra star na si Christian Standhardinger.
Samantala, hinirang naman bilang Rookie of the Year ang dating Terra Firma Dyip at ngayon Barangay Ginebra player na si Stephen Holt. Nakapagtala ang 6'4" star ng average of 17 points, 6.8 boards, 5.5 dimes at 1.9 steals. Maliban dito, sinamahan din ni Fajardo sina Standhardinger, Perez, Arvin Tolentino mula Northport, Chris Newsome mula Meralco sa Mythical First Team. Pagdating naman sa individual awards, ginawaran bilang Most Improved Player si Rain or Shine Jhonard Carito at si Paul Zamar naman ng Northport sa Sportsmanship Award. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, The Better News naman tayo sa usapang showbiz. Gladys Reyes nanumpa na bilang Appeals Committee member ng MTRCB. Ang iba pang detalye sa mundo ng showbiz, ihahatid ng ating Showbiz Angel.
Nanumpa na bilang miyembro ng Appeals Committee ng Movie and Television Review and Classification Board o MTRCB ang aktres na si Gladys Reyes. Sa Instagram, ibinahagi ni Gladys ang ilang kaganapan sa ginanap na oath-taking ceremony sa pangunguna ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Kasama rito ng aktres ang kanyang ina at kapatid. Nanghinayang naman si Gladys na hindi ito nasaksihan ng kanyang mister na si Christopher Ross, gayon din ang kanilang mga anak na nagbakasyon sa Australia. Hiling ni Gladys na gabayan siya ng Panginoon sa panibagong tungkuling iniatas sa kanya at bilang isa sa mga kinatawan ng industriya ng telebisyon, hangad niya nitong magampanan ang tungkulin sa abot ng kanyang mga kaya. Agad ang bumuhos sa mga komento ng pagbati para sa aktres, gaya ni Amy Austria, Manilyn Reynes, Alessandra De Rossi at Carmi Martin. Para sa DZRH TV, ito po ang inyong Showbiz Angel, Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan po ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok at kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.